I-try nyo yung ganitong luto sa buto-buto ng baboy, mga katrops. Sus, talaga naman siguradong magugustuhan nyo yung lasa. Para ka ngang kumain sa may piyestahan neto, mga katrops. Ganitong ganito kasi yung mga hinahanda nila. So ayun, mga katrops, meron nga tayo ditong 1 kilong buto-buto ng baboy. Syempre, nalinisan ko na rin ito. Maggagayat nga lang ako ng dalawang pirasong sibuyas, mga katrops. Mas maraming sibuyas, mas masarap. Ito kasi yung isa sa nagpapasarap sa ating niluluto. Kaya kung magluluto kayo, mga katrops, huwag nyong tipirin sa ingredients, lalo na kung kayo rin naman yung kakain. So ayun, nagpitpit na nga ako ng mga bawang, tsaka ko lang ito gagayatin ng maliliit. At habang naggagayat pa nga ako ay magsha-shoutout muna ako ng mga katrops natin. Shoutout po sa'yo, Jailbert, at kay Sir John Contents, pati na rin po kay Ma'am Kimberly Estrada. So ayun, shoutout sa inyo, mga katrops. Maraming salamat na thank you sa inyong pag-support. At ayan, nai-prepare ko na nga lahat ng mga sangkap. Kaya naman sisimulan na nating magluto, mga katrops. Dito sa kawali, ilalagay lang natin tong mga karne ng baboy. Tsaka natin ito lalagyan ng sibuyas at bawang. Ginagawa ko nga lang yung ganitong proseso, mga katrops, para mas maging malasa ito. Syempre, para mas mabango, maglalagay tayo ng dahon ng laurel. Maglalagay na rin pala ako dito ng toyo at paminta. Damihan natin para mas masarap. At syempre, para maging malambot tong ating karne, maglalagay tayo dito ng tubig. At ayan, haluin muna natin ito bago natin takpan, mga katrops, para kumalat yung mga nilagay nating pampalasa. Antayin lang natin itong lumambot. So ayun, after 30 minutes, mga katrops, ay ganyan na yung itsura niya. Siguradong kapit na kapit na yung lasa neto. Paghihiwalayin nga lang natin tong karne ng baboy, mga katrops, at itong sabaw niya. Napakasakit na nga ng aking mata dahil sa usok. Ito kasi yung mahirap kapag ka sa kahoy ka magluluto, talaga namang maiiyak ka dahil sa usok. Yung tipong kahit wala kang sipon ay bigla ka na lang sisipunin. Halos lahat na nga ng mga nakakakita sa akin habang nagluluto ay tinatanong ako kung bakit daw ako umiiyak. Sagot ko naman, "Wala pre. Bigla ko lang kasi naalala yung taong may utang sa akin. Naisip ko lang kasi kung naaalala pa ba niya ako at kung kailan ba niya babayaran yung utang niya sa akin." So ayun, mabalik na nga tayo dito sa aking niluluto. Maglalagay nga lang pala ako dito ng margarine, mga katrops. At nung naihalo-halo ko na ay maglalagay na rin ako ng tomato sauce. Inilagay ko na pala lahat yung isang pack neto. Ayan, saidin natin lahat para walang sayang. Para sa akin, mas gusto ko nga na isinasabay itong tomato sauce sa paggigisa. Parang mas masarap kasi kapag sinasabay ito. At nung nagisa na nga ito ay ilalagay na natin yung sabaw, mga katrops. Maglalagay na rin pala ako ng pandagdag lasa na MSG. Optional lang pala yung paglalagay, mga katrops. Kung ayaw nyong maglagay ay okay lang. Nilagyan ko na rin ito ng Sprite at tubig. At ayan, luto na ang ating niluluto. Tignan nyo naman yan, itsura pa lang napakasarap na. Sarsa pa nga lang nito ay ulam na. Syempre, matik, titikman natin yan, mga katrops. Sa mga katrops natin dyan na gustong magpa-shoutout, comment lang kayo dyan sa baba. At isa-shoutout ko kayo sa aking next vlog. Bye-bye!